Dito ako sa taas kumapain. Ayan, oh. Dito ako nakahiga. Ayan, sa aircon ako. Di malamig. Nabubwisit ako sa asawa ko. Oh, dito ako sa aircon. Nahihirapan akong huminga eh. Tangha gabi na, nag, nagti-T V pa eh. Hayaan ko siya doon sa baba. Hindi ako naghapunan kagabi. Maaga ako natulog. Ayan. Pagkain ko, nagluto ako ngayon. Pusit ha, pusit, dilis, itlog. Oh, pinagluto ko na rin siya. Dito siya mag dito siya mag-aagahan. Ah? Oh. Dito silent, no? Alas dos ng gabi, nanonood pa yun. Pinagsasabihan ko na eh. Babagsak na yung katawan ko. Hindi kasi siya may, yung masikat na ganitong klase. Sugar tsaka hypertension eh. Tama-tama lahat ng katawan ko sa amin. Gallbladder, bato. Bato rito sa may ano, gilid oh. Baka magdala-dialysis na nga ako eh. Tigilan nyo ka nanonood ng T V hanggang ano, kapamilya. Ayun yun, no? Dalawa-dalawa pa ano ko dito, hangin ko dito. Electric fan. Oh, ayan o. Aircon. Wala pa. Oh. Wala tumuturo ng magagamit namin, no? <laughs> Kasi yung tumulong nga rito, hindi pa maano ng anak yung pera niya. Sipahin ko pa yung anak ko nun. Ang hirap man ganito. Guys! Ay, naka.